Ang umaga po sa inyong lahat. Nandito naman tayo. At dito po tayo sa ating ampalaya. Ito na po yung iniwan ni Christine, no? At saka Leon. Ang ulan ng ulan dito. So makita po natin, no, yung ating ampalaya ay uh, mayroon na pong bunga. Within one week, makarbis na po tayo. <laughs> So ayun po, makita po natin, ito na po yung bunga ni Galaxy Max F one. So praise God, no? Nagalambitin na within one week. Matitikman na rin natin sila, no? So praise God, hindi napuruhan ni Christine at saka ni Leon. Wala pa rin ang bunga. Recover pa rin. So po, no? So within one week po, no? Sana po tayo. Po, naglalambitin na. So kahapon nagpakain po kami, no? Hindi ko po na videohan kasi medyo busy po. So lang po, makikita po natin. Ayan po, malaki na. So medyo kinabahan din po tayo nakaraan sa ulan, saka malakas na hangin. Pero praise God, no? Uh, naka-recover din. Galaxy Max F one. So ito po yung tanim namin ay one thousand three hundred eighty na puno, no? So nakaraan naming tanim ay one thousand three hundred lang yun kapuno. Nagdagdag po tayo ng mga eighty pieces kasi yung nakaraan daming namatay sa init, no? Hindi naka-recover. Saka kinain ng suso. So ngayon po ay three hundred, one thousand three hundred eighty na puno to, no? So ito yung ating ampalaya. Yan po si Alvin Patrimonio. Ready na sa pagbanlaw. <laughs> Magbabanlaw na po.
So, gagawa po tayo ng pangsandok. Sira na yung sandok <laughs> namin. So, ang pinakain po namin kahapon, nagdoble na po kami ng takalan, no? Ito po yung aming uh, dinilig na abono sa isa sa kada puno po, no? Ito po yung one hundred grams na lata ng East West. So ito po yung ginamit namin kahapon. So ang timpla po namin ay isang limang kilo na triple sixteen sa isang drum na tubig. So nakadalawang drum na po kami kahapon, nagdoble na po kami. So, makikita po natin na maganda pa rin yung ating tanim. So praise God yan po, no? So five, bali thirty-six days old. thirty-six days old na po to. So, didilig po kami. Kasi napakainit, napakalinis yung taas. So kailangan po natin, kailangan mo ito po tayo magdilig. <clears throat> Oo. So yun lang po, no, sa umagang ito, no. Ating ampalaya. thirty-six days old na si Galaxy Max F one. Small but ball nandun sa dulo po, no. Nakita po natin. Dami ng naninilaw na bulaklak. Praise God. Shout out po kay Sir Jimuel. Sir, good morning. Shout out po kay Cyron James Ustaga. Kay Sing Sing Ustaga. Kay Ronald Ustaga. So yan po, no, sa umagang ito. So po, no.
Tuesday ngayon. By Monday, makakakuha na po tayo. So yun lang po sa umagang ito. Sa age na thirty-six days old. No. Transplant po to, no. So napakalago, no. So nagpasalamat po tayo kay Lord, naka-recover yung ating tanim. Sa ulan nakaraan, halos uh, lapit dalawang linggo na ulan. Pero praise God, no, naka-recover yung ating ampalaya. So po, God bless po inyong lahat.